Yun, welcome back muli sa ating YouTube channel at hapon na, araw ng Sabado. At March 16. Kagabi, hindi ako nakatulog, si Mrs. kasi <laughs> nag ano, hindi makatulog kasi
Nanalo ng 300,000 ko.
mayroon siyang nabalitaan na yon, hindi siya komportable matulog. Kaya ngayon, sa puyat namin kagabi, pati ako nadamay, magpapakain daw. Kasi yon para mabawi naman yung ano natin, puyat. At yan, at mag ano kami, family bonding na rin. At i-re-reveal natin mamaya pag ano. <laughs> Yan.
Kung bakit kakain sa labas.
Kakain kami sa labas, kahit sa ano lang, simpleng kainan lang, hindi naman yung magarbong kwan. Kasi wala sa budget.
Hindi pa nakuha yung budget.
<laughs> Hindi pa nakukuha yung budget. <laughs> Ano pa, on the way pa lang kasi
<laughs> Isang buwan pa daw. 1 month.
ipapadala pa lang daw.
Yung cheque. <laughs>
Chike, chike pa. After 1 month. Ayan na nga at nandito na kami sa ano, sasakyan. Papaalis na kami at yon. Baka doon na lang sa dati naming pinupuntahan ang puntahan namin para kwan, mas malapit kaysa pupunta pa ng malayo. Victoria no, G kwan.
Talagang ano, di dati. Victoria.
Yan, nandito na tayo ulit sa ano, lagi naming pinagkakainan dito sa may Hao Huang Restaurant. Dito. Nauna na sila Mrs. kanina. Pasok tayo. Daming tao. Ito yung tips to yan, di ko madyan. Bati kaya?
I get you one more rice, okay?
Dami namang order.
Ha?
Ayos, makakain mo lahat yan.
Basit?
<clears throat> Yan, General Tao. Ito yung sopas.
Huh? Beer?
Ito lang naman yung gusto ko dito sa Quang Hon. Yung soup nila.
Hmm.
Ang init.
Siyempre, kagagapo na din
Daming tao ngayon ah.
Oo.
Di ba talo tinorder ko nga kwa spring roll? Duduwa met din tagta.
Quên. Giờ mình không có tiền mua cọc mua giúp ai đỡ nó rẻ hơn. Nhưng mà không có tiền cũng mua dây thun. Rồi có cần đâu. Hỏi vô đâu.
Tiền. Gửi tiền.
Kapoy pa?
What do you think? I remember you for sure.
Batit dati kwa dagaya, gusto da no kanay.
Wen.
Ti kwa.
Like the dollar bill. Chị Ngọc, chị nói từ từ em biết luôn chị nhớ lại.
Oh yeah.
Oh, thank you so much. Thank you. Anh để đây hả? Để đây hả? 45 ngàn rồi.
45 ngàn rồi. Pohang. Hong Hong.
Ganito ang sitwasyon pag gabi na dito sa Montreal, especially dito sa ano, may Victoria. Victoria, ano na to? Saint Kevin. Saint Kevin ito. <clears throat> Doon na yung metro. Ayan na yung metro ng ano, Saint Catherine. Malapit lang. Mga yun, yung sa may stoplight. Yun yung Saint Catherine. May mga ano rin na dito, mga establishmento rin ng mga Pilipino. Karamihan dito mga <clears throat> Indian, Pilipino. Ano yata to eh? Indian. Julie. Sri Lanka naman to. Julie. Restaurant ng Sri Lankan. <clears throat> Ito, bago pa lang to. Express Van Horn Pizza. Bagong magbubukas. Mayroon ding ano dito, Bracer. Ano rin pala to? Indian. May naka-ready na dito na ano, pag mag-snow, naka-ready na itong mag-araraw. Pati yon, yung traktura na yon, oh. <clears throat> Yun, at yan, nandito na kami sa bahay. Tapos na yung ano, celebration ng pagkapanalo ng ilang digit yan? 12 digit.
12 digits.
12 digits ng ano, yung lotto.
Loko?
Pag kas
Madi, bangko, bangko.
ha?
No, 15 kumatina, no, 15 numbers, 12.
Bangkolot pag yan.
Pag 15 numbers sana, 1 million, tapos times 3. $3 million sana. Kaya lang, pag 12 digits,
Pag 13, 1,000.
yeah, pag 12, 500. Pag 13, 1,000. Pag 14, 10,000. Pero depende yon pag times 1, times 2, times 3, hanggang times 10.
Oh.
Pag nataon na times 3, ngayon times 3, kaya 500 times 3, $1,500.
Yung yun.
Kung kulang ng tatlong numero para 15, para 1 million sana, times 3, 3 million sana.
Oh. Sayang yung tatlong number. Kaya yon, kaya nadamay akong hindi nakatulog kagabi kasi hindi na makatulog ito.
Kasi akala ko 1 million times 3, o di $3 million sana, di magkano na yun ng peso?
Yeah. 120.
1 million, ay 3 million times 41.
100 kahit 40 ka mo na lang ah. Di 120 million.
Oh, peso sana.
Ayan. At yan, hanggang dito na lang po ang ating <laughs> vlog ngayong araw. Sana manalo na sa susunod ng milyon.
Ng milyon.
<laughs> Salamat and God bless. Bye-bye.